Good morning everyone! Kagigising lang natin. Dito tayo sa kulungan ng ating baboy. Dalawa na lang sila. Ano ba yan? Parang naano ako kasi. Ang sarap mag-alaga, pero pagbintahan na. May kasamang ano, masaya kasi kikita ka, pero ano ba yan? Naiyak ako. <laughs> Ano ba yan? Ba't parang napaka-emotional ka? Tapos, malulungkot ka kasi, namimiss ganun. That's life. Baji! Ito, kaso, ano ba yun? Naiyak ako ang aga. Dalawa lang yung binuhat nila kahapon kasi hindi naman kasya dun sa lagayan nila kasi may mga pinick up na din silang ibang baboy mga nabili. So, dalawang naiwan. Papakainin natin kasi may feeds pa naman tayong naiwan dito. Ano ba yun? Naiyak tuloy ako. Tapos, ipipick up din nila ito ngayong umaga. Hindi ko alam kung ano oras sila dadating. Wala naman silang dumi, malinis. Kasi kagabi bago kami matulog, nilinisan muna namin. Pakakainin ko lang ngayong umaga. Una ko, <laughs> hindi pa ako makapag-toothbrush. Nililinisan ko talaga sila. Tapos, pakakainin sila yung inuuna ko bago yung sarili. Tapos, nag-extension kami dito. Kakatapos lang kahapon. Pero hindi pa siya totally tapos kasi may mga ayusin pa kami dito. Yung pintuan niya, yung baboy namin. Yung pintuan niya, lalagyan para mas madali mailabas yung mga baboy. Nilagyan namin ng cover kasi ng asawa ko nung nag-ano nito, buti na lang yung kapatid ko nung isang araw na nag-aayos kami is nadatnan kami. <laughs> Basang-basa yung semento na tinitimpla namin kasi first time namin hindi ko alam kung first time niya. Basta ako first time ko <laughs> si tatay sa kapitbahay. Hindi ko alam kung first time niya. Basta ako first time ko maghalo ng semento kasi nga busy din yung bayaw ko. Tapos kapatid ko busy din. Napadaan lang siya tapos tinulungan niya kami. So thank you. Yung pangalawang halo, okay naman na kasi tiningnan ko kung paano niya hinalo yung semento. So ngayon, patapos na siya and lalagyan natin, ita-times 2 natin yung alaga natin nung una. Nakakalungkot kasi nga yung nakasanayan, tuwing umaga gigising ako, tapos diretso agad dito, lilinisan sila, papakainin.
Tapos ngayong araw, ano na, ipo-pull out na namin sila. Kahapon kinuha na yung dalawa. Pakita ko lang yung apat din siguro yung kasya nito. And mag-i-extend pa tayo papunta doon sa mga susunod na ulit. Kasi ito, kasya na dito yung 8. Kasi doon sa kabila is apat lang din. So, ita times 2 natin, kasya na ang 8. Pakita natin yung inayos namin. So, ito siya. Kasya ulit yung apat dito. Hindi pa siya totally tapos kasi nga naubusan ng halo kahapon. Mamaya tatapusin namin. And ito, tatanggalin namin yan. Iko-connect hanggang doon sa dulo kasi ito siya is iisang inahin lang dati yung nandito. Linisan ko. Malinis naman. Pakainin. Naiyak ka kasi <laughs> simula bukas wala na. Hindi na ako gigising ng maaga. Kasi mamaya pipick up na yung dalawa. Kahapon pinick up yung dalawa. Bye na eh. Baji. Baji, baji. Gutom na. Baji, baji, baji. Linisan lang natin. Nauuhaw ka. So, simula bukas hindi na ako babangon ng napakaaga kasi wala na ito tomorrow. Nauuhaw. Ito yung ginagawa ko tuwing umaga pagkagising ko. Diretso ako dito, hindi pa ako nagtutoothbrush. Inuuna ko muna sila kasi nga kailangan mapakain ng tamang oras. Thank you, Lord, kasi naging maayos yung pag-aalaga natin. Kapatid ko yung nag-alaga nito kasi last month lang naman ako umuwi. Siya yung nag-alaga nito, may pa. Dalhan lang namin siya ng pagkain ng feeds, allowance niya, para hindi na siya umuwi sa farm. Kasi malapit lang naman yung school nila dito.
Salamat din dun sa kapatid ko. Maayos naman yung pag-aalaga niya. Nalungkot nga ako na ilang days ko lang siya inalagaan, yung kapatid ko pa kaya <laughs> siguro. Hindi lang siya nagsalita. Ano ba yan? Naiyak na naman ako. Hindi lang siya umimik. Kaya alam ko nalungkot yun. Ganun talaga. Kasi may video ako kahapon na kinikilo sila kaso hindi maayos yung video ko. Ano ko na lang mamaya yung i-insert ko na lang yung ibang video na hagip kahapon. Kasi nga hindi ako makapag-video na maayos. Masikip kasi itong kulungan namin. Hindi siya malawak kaya yung pagkikilo ng baboy is pahirapan siya. Pero sa mga susunod baka bultuhan na lang. Pakainin na natin.
Nadira kay makaraod ko sina sira.
Hindi na uprehon.
Tay, ano? Itay. Ito ah, kay makaraod.
Okay.
Diri bubo na iyo igot.
Bubo.
Ibubo ito. Kinanglan ini nga igot dikit hindi.
Na. Na. Pero ang ini palit.
Bigyan ay kay
Ano ini pagkaon?
anay.
Timbangan ito sa guti. Sandago.
Bago mas tuloy yun.
Kuha na lang duwa. Tuway na na.
Oh, sige, sige.
Ano?
Sige, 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 sige.
Na, na, na.
Igot ito, Roro.
Latin, latin.
Ato nga.
Amo na ito, ang dagko naman tayo. Duwa, basta di naguti. Ha?
Hindi nga lalaki? Ini?
80 di. 70.
Dire sa ibuhay na natin ba nga ito kay durda ko ani luwat na usa kontradto.
Oh, ano siya kasi ini hiran duha nga darudagko.
Adi duwa, adi duwa nga dagko luwat.
Oo.
Timbangan na ito timbay kay duwa naman ito timbangon.
Tulo pa ini.
<coughs> Duwa.
Hindi, duha na la.
Duwa na la.
Duha naman na timbang babae pareho.
Hain nang titimbang pa.
Ini nga duha nga lalaki.
Sila inay la na sigarilyo ilo ko danay sigarilyo.
Ako di wala pa na, no?
Sige. <laughs>
Dini para dini.
Tay. Basa tanay? Yan na.
Ano ito?
Ito inugas-ugas.
Magdadalunot. Yan lang yung konting video clip kahapon na nakuha ko sa pag-pull out ng aming unang alaga. Thank you and God bless everyone.